Hi guys! Meron kami ngayong video. Uh, ipapakita namin yung nabili kong money soap sa Shopee. Bali yung nabili namin sa nabili ko sa kanya is nasa two hundred plus lang. Eh, tinry lang namin to kasi napanood ko to sa isang YouTube channel. Ah, titignan natin kung mababawi ba natin yung nabili natin na, yung napuhunan natin na bili dun sa isa sabon. Bali, anim na piraso yung nabili ko, tapos tig tatlong piraso kami ni Mac. Titignan natin kung nasa magkano ba at legit ba talaga yung money tree na yan. <laughs> Diba? Grabe yung pagtapon. Ito na siya, ito na siya. I-unbox natin siya, ha. Diba? May kakwenta-kwenta yung kaus yung katabi ko dito. Ay, ito na siya, guys. Yan. Ito na siya. Naka-bubble wrap siya. Bali, maayos yung pagka-box sa kanya. Totoo talaga nung nakaraang araw ko pa, nakaraang araw pa to dumating. Ito din natin kung na, kung legit ba talaga siyang may pera. Makakuha kaya tayo ng one thousand pesos. Ito siya guys. Yan. Ayan o, may pera siya sa, sa loob. Bali, anim na piraso yung nabili namin. Tapos, meron siyang nakalagay na thank you note. Yan. Meron pala silang mga tinutulungan na ano. Parang sa charity rin. Yan o. Pag bumili ka ng isang sabon, is tulong na rin yun para sa mga batang tinutulungan nila. Magbukas na tayo ng isa. Ito yung una. Ako muna magbubukas ha. Tapos sunod ka. Tignan natin. Ito yung laman niya guys. Yan. Nasa bandang gitna yung... Yan, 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 yan. Nasa bandang, bandang gitna yung pera. Pero hindi pa talaga yun yung... Ay, ang bango. Ang bango niya guys.
Mm.
Ang bango niya. Ito na yung sasabon ni Dayan. Hindi na siya mag, ano, ito na yung sasabon niya. Dayan, ayos ka, ito yung sasabon mo. Ngayon, paano natin siya tatanggalin, Dayan? Pahingi ako ng kutsilyo. <laughs> Ay, wag na, ito na lang. Ito na lang. Bukan natin kung paano ba siya mabubuksan.
Ako. Ako muna.
Hindi, ito muna isa. Hirap na hirap ah.
Yan, okay yan.
Matigas siya. Hindi, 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 hindi. May teknik to eh. Oh. Diba? Yan guys. Mahiwa na siya agad. Ayan na yung laman. Tignan natin kung magkano kaya tong unang sabon.
Buksan mo na lahat.
Hindi, isa-isa.
Sige.
Mabango, mabango siya guys. Ito na yung sa magiging sabon ni Dayan. Uy! Parang kulay ano siya.
Siya Dayan.
Yan. Ingat tayo kasi ano eh, na, dikit na dikit siya. Ano kaya no, one thousand, tapos yung magugupit lang.
Hindi, pag one thousand niya may code.
Ay, ganun ba?
I-claim mo lang siya.
Sorry naman. <laughs> Sana mabawi natin kahit kalahati. Walang, walang cut yan guys ha, walang cut. Talagang totoo to. Oy! Oy! Uy, totoo guys! Real! Real money guys! fifty pesos! Mm. Yan ah. Legit po. Legit na money soap. fifty pesos siya. Totoong pera. Yan. Ito yung first soap natin. Sa second soap natin, ikaw naman mag-try, Makoy. Yan. Siya naman yung magta-try kung nasa magkano kaya yung ating makukuha. Ang galing, no? Bango. Yung nag, ano, bumili ka na ng sabon, tapos nakatulong ka pa, tapos meron pang balik sa'yo. Diba? Bali, hindi na talaga siya halagang two hundred plus kasi meron siyang lamang pera. Tapos mabango pa. Ito na yung second soap. Titignan natin kung magkano yung laman. Yan. Ayan, diba? Walang cut to guys ha. Totoo yan. Nakabaon talaga siya dun sa gitna nung sabon. Ayan o. Pero magaling, sa, magaling sila kasi nilagyan na talaga nila ng ano, ng pagitan yung dalawa. Ayan o. Para mas mabilis makuha. Hindi yung katulad na uubusin mo muna yung sabon para lang makuha mo yung laman na pera. Yan. Magkano kaya to? Mabawi kaya na. Baka one thousand na yun na. fifty pesos yung una nating nakuha.
Uy! Meron tayong nakuhang... Uy, legit? twenty pesos naman yung pangalawang sabon. Yan. Alam mo yung, yung, yung mga nakikita kong naggaganito?
Mm.
Yung twenty pesos nila is hindi talaga siya totoong pera. Parang code lang. Parang i-claim mo pa siya sa GCash. Yung mga nakukuha na halagang twenty pesos ah. Third soap na tayo. Third soap. Yan. Magkano kaya to guys? Hulaan nyo.
Ang galing nga pantay.
Oo, kasi parang ina talaga nila yan. Itong mga sabon na to guys is gagamitin talaga din namin. Gagamitin to ni Dayan. I-stock nito ng isang taon. Yan.
Isang beses lang siya kada linggo maligo.
Oh, isang beses siya maligo sa isang linggo? <laughs>
Mm.
Ito na yung third soap. Yan. Ayan yung pera sa loob, oh. Kita nyo guys? Yan. Buksan na natin. Ay, dito pala. Mabilis lang siyang makuha guys. Hindi na siya yung tutunawin pa. Tutunawin pa para makuha yung pera. So, ayan ah. Yan. O, diba? Ayan yung laman niya. Sa tingin niyo, magkano to guys? Ay! Ba't ganun? Itong isang to is parang nakabaon talaga siya sa sabon, oh.
Mm, sa akin din kanina madalas eh. Baka twenty rin yan.
<laughs>
Ay hindi, hindi ganyan yung kuha ko.
Matigas siya, ha?
Magkano ba ang laman nito? Ah, twenty, fifty, one hundred, five hundred, one thousand.
Oy! Parang nakikita ko na kung magkano yung laman niya. Ito siya, guys. Yan. Ito yung third soap. Mabawi kaya natin yung ating ano, ating pinuhunan dito. Pero kahit naman hindi namin mabawi, okay lang kasi magagamit naman yung sabon. Yan. Ay. Uy! Yan. Yung laman nung third soap is twenty pesos ulit. O, diba? Kahit pa paano nababawi mo rin yung pera. O. Third, pay, third soap, yan. Una naming nakuha is fifty pesos. Sumunod is twenty. And sunod twenty. Naka ninety pesos na kami. Naka ninety pesos na kami na cashback. O, okay na, diba? O, pang fourth soap na po. Yan. Fourth soap.
Dapat pag sirain yung box kasi mga kay Daniel eh.
Hindi namin sisirain yung box kasi gagamitin to ni Dayan. Diba? May ninety pesos na ako. May ninety. Ay, malulutong! Bagong-bago pa yung mga pera. Magkano kaya yung laman ng fourth soap?
Malambot lang siya oh, yung sabon.
Bango. Amoy nyo ba? Mm. Bango. Ayan. Ito na yung pang-fourth na to, di ba?
Mm.
Pang-apat na sabon. Tingin niya magkano yung laman. Malay mo, one thousand na. Yan. Pag nakakuha kami ng one thousand dito, at least, ay, bibigay ko kay Dayan. Pag nakakuha kami ng one thousand, bibigay ko kay Dayan. Kaya Dayan, magdasal ka na makakuha tayo ng one thousand. Magkano kaya yung fourth soap? Ayun, ang ating pang-apat na sabon ay nakakuha ng twenty pesos ulit. Yan, twenty pesos. Bali, ang nakuha na natin is ta-, uh, tatlong twenty at isang fifty pesos. Yan, may one hundred ten na tayo. Pang limang sabon na tayo, pang limang sabon.
Ako naman magbubukas, tapos ikaw mag...
Ah, siya naman ang magbubukas. Yan na yung pang lima. Magkano kaya sa tingin nyo, guys? Meron talaga silang charity na tinutulungan. Yan. Bawat bili nyo ng sabon, mabango na, magagamit nyo pa, tapos meron pang perang laman, makakatulong pa tayo, di ba? Magkano kaya yung laman ng panglimang sabon? Hmm. Ito na. Uy! Parang kulay ano siya. Parang kulay ano. Kulay <laughs> green. Tapos nagupit yung pera, no? Uy! Hala, guys! Uy! Guys, walang cut. Walang cut.
Guys! Nakikita nyo ba to? Guys! Nakikita nyo ba to? O M G! five hundred, five hundred pesos!
Pakita mo yung ano.
Guys! Bali ano, ah... Uh, you have congrats. Parang i-claim pa siya. I-claim pa namin siya. I-email pa namin yung G. Ano to?
Yung code.
G-Vibes. Para ma-claim namin yung five hundred pesos. Pero, di ba at least, oh, totoo yan guys, five hundred pesos, i-claim namin siya sa G-Vibes. Wow. Panglimang sabon yan. Ibig sabihin five hundred. <laughs> Yan. Lima, five hundred. Ito yung last soap. Siguro one thousand na to. Sa tingin niya guys, one thousand.
Anim pala?
Um, anim. one thousand na to guys.
<clears throat>
Pag one thousand to, may one thousand si Dayan. Mm. Gano'n kaya to? Tingin nyo.
Ginagawa mo.
<laughs> Guys, ang ganda ng mga headband namin, di ba? Ito yung pang-anim na soap.
Ako mag-open. Hindi, ikaw mag-ano.
Open mo na. Ah, sige.
Mag-cut.
Ay, sa mga batang nanonood, ingat po sa paggamit ng gunting. Pag kayo bumili ng ganito, ha. Gunting lang kasi wala kaming kutsilyo. Ayan, ka, guys. Yan yung pang-anim na sabon. Na-addict na si Makmak kakainom, kakaamoy. Ang bango kasi. Ang bango talaga, guys. Sobrang bango, sobrang bango. Siguro ito na lang din isasabon ko. Yan. Magkano kaya yung pang-anim na sabon? Magkano kaya yung laman nun? Ops! May... Ops! Ops! Uy! Dalawa?
Dalawa? Isa lang.
Ah, isa lang. Isa lang pala yung laman. Nakala ko dalawa. Yan, guys! twenty pesos ulit yung nakuha natin. Ito yung pang-anim na sabon. Bali, yung nakuha natin lahat ay, una is fifty. Pangalawa is twenty. So, pangatlo is twenty ulit. At pang-apat ay twenty ulit. At yung panglima is yung five hundred pesos voucher na i-claim pa po namin sa G-Vibes. And yung pang-anim namin is twenty pesos. Yan. Diba? Sa tingin nyo guys, lugi pa ba or sakto lang? Siyempre, may pera na kami. Tapos, meron pa kaming soap na magagamit ni Dayan. Ayan.
Ano ba yan?
Ayan si Dayan. Ayan. Bye-bye, guys! Nood kayo sa susunod naming video. Bye!